Hello, chicks! So mga kabakyard, positive na po yung ating turkey dito sa ating incubator. So ngayon, 4 pa lang yung lumabas dito sa 9 eggs na natira sa ating in-incubate. At ito sa taas, bago ito, bagong pinadala ulit sa atin, kaya makita nyo may number 30. So ibig sabihin, nilagay ko dito ng October 30. Tapos nag-hatch na rin yung eto. Ngayon, 4 na piraso pa lang yung nag-hatch dito. Buksan natin. Yan, ayan mga kabakyard. So makikita nyo, 4 na piraso pa lang po na turkey yung nakalabas. Yan, wala pa yan. Bali, kung titingnan natin, so ayan, may mga crack na. Ayan. At may una palang nakahatch dito, ito sa mga manok ito. So ang lalaki ng mga sisiw ng ating turkey ngayon. Okay. 4 na piraso, baka bukas match na rin to lahat. So abangan natin to bukas mga kabakyard. Okay, good morning mga kabakyard. Kakagising ko lang. Tapos dito na kagad ako sa aking incubator. So far, hatch na lahat yung ating turkey, yung pabo. So ayan. Bali yung 9 na unang sinalang ko ay hatch na. Ayan. Ayan. Maganda yung mga sisiw. Bali mamaya lang natin to kukunin at ililipat sa ating brooder. So ayan, 9 po sila, no? 9 healthy na turkey chicks. Tapos yung sinalang natin, siyempre iikutin na natin to. So sa pag-ikot ng itlog mga kabakyard, ganito lang yan, no? Halimbawa, ayan, ilagay natin yung letter X kasi ngayon nasa circle yung ating gilid. O, ikot ganyan. <clears throat> Ganyan. Ganito ang tamang pag-ikot sa ating itlog pag manual. Ayan. Bali dito, ilalagay natin sila ng ayan. Ganyan lang mga kabakyard. Oh, init. Ayan. Okay, ikot pa.
<clears throat> So far yung gamit ko is ceramic bulb, kaya hindi siya umiilaw pero umiinit yan. So maganda rin yung init ng ceramic bulb, no. Kumbaga ayan yung result ng aking ceramic bulb. So sa aking humidity nasa 61% lang. Yung init ko ngayon nasa 35.3 degrees Celsius, no? Yung thermometer ko ngayon kasi binuksan ko nasa 31.1 degrees Celsius. At oh, maabot na siya sa 30.9. So ayan, so far wala namang problema sa mga feet o sa paa ng ating mga turkey, no? Oh, ayan. Ito bago lang to lumabas, oh. So ayun mga kabakyard, success po yung incubation ng ating turkey. Ito yung mga pabo ko nandun sa Antique na sinasabi ko na padadamihin ko, no? Usually kasi hindi ko na to napapadami kasi nga pinapalimliman ko lang doon. Ngayon in-incubate ko, so meron ako ngayong 9 na newly chicks at meron pa akong 12 sa taas. So meron pa dong itlog na papadala sa akin. Ito yung sekreto para mabilis natin mapapadami yung ating turkey, no? So ayan. <laughs> Ito bago lang to. So ito yung mga shells nila. Ayan. Kita nyo talaga bagong-bago at goods na goods yung pagka-incubate natin. So ayan mga kabakyard, no? Yung ating update sa ating newly born chicks. Okay, turkey chicks. Okay, ngayon, so good day mga kabakyard. Ngayon, ililipat na natin to sa brooder yung ating mga turkey para malinisan na rin natin to para dito sa susunod natin ng mga itlog na mag-hatch, no? So, ito yung mga turkey natin. Ang gaganda. Yan, ito pure white to pag lumaki. Yan, para makatuka na sila at makainom ng tubig. So, dyan muna natin sila ilalagay sa tray.
Renzo? Meron na. Ha? Nakatubang pala tayo si Renzo.
So ayan sila at yung matitira dito, shell na lang, mamaya lang yan. Lagay po muna natin to sa ating brooder. So ayan. Yung brooder natin ay nasa likod. So ito yung brooder natin. Ayan yung nilagay ko dyan ay ceramic bulb pa rin at meron yung ating mga chicks dito. Ayan. 2 down. 4, 6, 8, then 9. So 9 chicks po yung nilagay natin dyan. No? Ngayon lalagyan natin ng patuka dyan para sila ay tumuka. Dito na sa. Tsaka ito, lalagay natin. Yan. So yan yung DIY feeder na nilagay natin dyan mga master. Mga kabakyard. Whew. So ayan na. Bali dito may tatlo tayong unang na-hatch na sisiw. So ayan yung unang native na sisiw. Bali na-hatch ito 5 araw bago na-hatch yung ating turkey. Tapos yan yung daris na turkey natin. Okay. At ito yung iba sa may lalagyan ng tubig. Bali yung tubig natin mayroon siyang atobe. Okay. Okay, so ayun. Hayaan muna natin sila dito. Mamaya maya check natin.